Kini
Kana 3 5.
Lepetepep. Lepetepep.
What's up, mga makaigso? So karon is ito na yung pinaka hinihintay ko ng matagal, ng matagal, ng matagal, ng matagal, ng matagal. Kaya nga naman, mga makaigso, ay karon is napalit na ta og laptop. Matagal man, mga makaigso. Kay ba mo is nagsige na kog tigom ani, which is wala na ko'y kaunay para lang makatigom ko o dapat dili pag na ninyo sundon. It's my ano man, it's my brainly thinking pa man na. Basta, no, bawal na ninyo sundon, mga makaigso. So, which is nagtigom ko, mga makaigso, para makapalit og laptop. So ang laptop is magamit na to sa eskwelahan. Like pang trabaho sad kay nag-sideline man ko karon. O yung kaduha is mag-edit sa atong mga vlog. Di ba, mga makaigso, gamit kaayo ang laptop. Ingon ana kagamit ang laptop. So, dili na nato ni padugay, mga makaigso, kay excited na ko. Kay makamit na nako ang akong pinakamatagal na matagal na matagal na matagal na matagal, tagal, tagal, tagal na.
Yeah, dalawa si Carl. Dugay, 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 katagla ko ano niya ay.
So, nakapalit na tayo og laptop, no? And then,
Oh my God.
Oh, there's more! More there's. So, na ito laptop. So, syempre, na say freebies. Freebies kay charger, mousepad, oh, mouse. Kay na may pad. So, na mousepad. Kaya, no, na freebies. No?
So, na okay naman na nakuha naman na to ang previous. Siyempre, isod na balik. Kaya sige niyang mawala dahil patay niya. Na may tero dere. Makaon ko, di ba? Ano yan? So, di, mauna ni ang atong pinakahihintay. Ato nang tanawon ang aking laptop. Una, ay mo na siyang kuwaon. Ayaw na rin kay man. Ah, foam. Foam. Ay, plastic. Foam. Jenga. Jenga. Eh, alam nyo ba, mga kaigso, is excited ko kasi first time ko mga maka-laptop nga ako ang custom na ko. Yeah. So, ang pangalan sa laptop is Toshiba. No? Mao na siya, no? So, napalit ko lang nako dito. Dito. No? <laughs> Dito. Ya, pagkaman, dito na ako gipalit.
Hindi ko talaga inakala na magkaka-laptop na ako ngayon. Kaya mga MakaIgso, maraming din salamat sa inyo dahil kayo din ang nagiging inspirasyon ko. Kasi habang iniisip ko kung paano kaya kung nagkaka-laptop na ako, mas madali na ang aking mga pag-edit, higit sa lahat sa aking mga pamilya din. Maraming din salamat sa kanila kasi bigyan nila ako ng inspirasyon na hindi man gaano kalaki ang mga ibinigay nila sa akin. Kumbaga ito ang makapagbibigay inspirasyon sa akin upang makapagtipid at higit sa lahat na makapag-ipon para sa aking mga luho. At higit sa lahat, mga MakaIgso, ang nasa taas, nagpapasalamat ako ng napakamarami kasi ginabayan niya ako. Kaya mga MakaIgso, ito lang talaga ang aking mga masasabi. Ang laptop na ito ay hindi lang bunga ng aking pinaghihirapan. Ito ay simbolo ng aking tagumpay laban sa mga hamon ng buhay. Patuloy kong gamitin ito bilang inspirasyon upang patuloy na lumalaban at abutin ang mga pangarap na inaasam.